Wala tayo sa spear fishing ngayon mga lods, at ngayon may ginagawa akong bangka, pampboat, taga Barangay Uba. At ito nga, malapit ko nang matapos mga lods. Ayun yun. Doon magsasander ako mamaya at ito yung kabuuan sa bangka mga lods. Malapit ko na rin matapos ito mga lods. Yung kulang na lang yung dito. Yung takip dito, saka yung doon sa may makinahan. Yun dito banda. Kasi yung plataformahan okay na. Yung dito na lang sa ulihan. Sasander ko yan. Ayan siya mga lods. Bale, 28 feet ito mga lods. 28 feet itong bangka na ito, ang haba nito. Ayan yun siya mga lods. Kulang na lang nito is yung pag ano sa sander na lang. Ayan yung ano niya. Yung dyan sa may ano eh kukurti pa yan. Kukurtihan pa yan. Bali, mga siguro mga kasunod na araw. Ayan, ganyan yung laki niya mga lods. Yan yung bangka na yan mga lods. Yan.
Grabe. Bale, sa ngayon, ito lang muna yung update ko sa inyo mga lods sa ginagawa ko. Kaya hindi muna ako nakapag-spear fishing dahil yun nga, may project tayo mga lods. Meron tayong ginagawang bangka. Siguro mga 3 araw na lang ito mga lods. Papakuha ko na ito sa may-ari. Ayan. Yun, yung bangka. At pagkatapos nito, kasi sila na lang yung magpipintura nito mga lods. At lalagyan natin ito ng takip, pati yung sa unahan. Kaya wala muna tayong update sa spear fishing dahil meron tayong ginagawa mga lods. So yun. Update ko na lang kayo mga lods pagka ito ay natapos ko na.